Yugto, conditioning phase. Pagkain. Bigyan ng balanseng pagkain na may mataas na protina tulad ng mais, pellets, itlog at bitamina. Magdagdag ng supplements kung kinakailangan. Ehersisyo. Magaan na ehersisyo tulad ng stretching at pag-flap ng mga pakpak. Kalusugan. Suriin ang mga manok kung may sugat, sakit o parasite. Deworm kung kinakailangan. Score. Bilis, seven to ten. Tibay, six to ten. Yugto. Pagpapatibay ng kondisyon. Pagkain. Dagdagan ng carbohydrates para sa tibay. Maghalo ng honey o molasses sa tubig. Ehersisyo. Mas matinding ehersisyo na nakatuon sa endurance. Kalusugan. Magbigay ng B-complex o iron boosters para sa mas mataas na lakas. Score. Tibay, eight to ten, lakas, seven to ten. Yugto. Pagpapaganda ng kakayahan. Pagkain. Kontrolin ang diet para mapanatili ang tamang timbang. Magbigay ng mga gulay kasabay ng high-energy feeds. Ehersisyo, maikling ehersisyo na nakatuon sa bilis at reaksyon. Kalusugan, gupitin ang kuko at suriin ang kondisyon ng kalamnan. Score, tumpak na galaw, nine ten, tibay, eight ten. Yugto, linggo ng paghahanda. Pagkain, magaan na pagkain one o two araw bago ang mahalagang araw. Siguraduhin hydrated gamit ang electrolytes. Ehersisyo, magpahinga ng duo araw bago ang mahalagang araw, magaan na stretching lang. Kalusugan, siguraduhin maayos ang kalagayan ng katawan bago ang aktibidad. Yugto, pagbawi at pagtatasa. Pagkain, balanseng pagkain kasama ang gulay at pampalakas. Kalusugan, tignan ang anumang sugat o pagod. Magsimula ng magaan na ehersisyo muli matapos ang tritso araw. Score, Tibay, ten ten ten, Reflexes, nine ten ten. Paalala, one. I-record ang bawat progreso at kondisyon ng manok sa bawat linggo. two. I-adjust ang programa batay sa reaksyon ng manok sa kondisyong ginagawa. three. Palaging magtanong sa eksperto kung may problema sa kalusugan ng manok. Ang gabay na ito ay nakatuon sa pagpapahusay ng kalusugan at abilidad ng iyong mga manok.